Nila.
Uh, what specific measures, uh, specific mismo, Doc, ha, ang ipupush mo sa Senate, spe- especially because I don't know if this is true, but parang yung health sa Pilipinas, pangmayaman eh.
Very progressive.
Pag mahirap ka, di ka magpapacheck up hanggat hindi ka sobrang dumudugo na or sobrang may sakit ka na.
Correct. Oo. Mm, tama nga.
Kung hindi ka sinaksak at
Oo.
Yes,
ano, doon
<laughs>
oo.
mapipila ka.
Ang sa akin, ah, it's goals eh, yung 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 acronym ko, goals. Yung yung G, yung, yung G, yung gamot natin, kailangan unang-una mas maraming libre ang binibigay ang gobyerno, konti-konti lang binibigay and ah, mas maibaba konti yung presyo.
Goals. Okay, sige. Gamot. Oh, gusto ko yan.
Hindi naman talaga masyado mababa na magsasara yung mga company.
Mm-mm.
Just a little lower para konting moderate the greed ba kasi kawawa naman yung mga
<laughs>
Moderate the profits.
kababayan. Oo.
Moderate the greed.
Tapos yung O, yung simpleng operasyon na sinabi ko, yung mga goiter, myoma, doable yan sa budget natin.
Ah.
Tapos yung A, yung advice, sana mas maganda yung payo na
Mm-mm.
Mm, tama.
maibibigay.
Ganda.
Yung L, napakahalaga, yung lab test na dapat mailibre through PhilHealth. Matagal na tong proposal. This is two thousand thirteen pa proposal ni Secretary Ona, nung consultant ako.
Ah.
Malapit na to maibigay nun eh. At least meron kang konting C B C, E C G, urinalysis.
Nag nag-away lang sila.
Oh, nag-away-away lang yon. Kaya hindi natuloy.
Away filipino eh.
Di ba pasok na to sa Universal Healthcare Program, Doc?
Free lab test, wala pa ta.
Ah, parang dapat pasok na, alam ko.
Ah, sabi lang, dapat pasok pero alam, alam nyo kasi sa health, bago yan mapasa, may sampung excuse na ibibigay sa amin.
Oo.
Mm.
Alam ko na yan, nasanay na ako eh.
<laughs>
Ano yung sampung excuse tulad ng walang
Walang pera.
Alam ko na yung
Walang pet.
pera?
excuse nila eh. Oh, let's say, dati gusto ko sana maibigay yung libreng gamot na high blood para sa mga mahirap.
Ah, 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 ah.
Ganda yun.
Ang unang excuse is, ah, hindi mo pwede yan bigay sa isang probinsya lang. Dapat buong Pilipinas. Pag hindi mo mabibigay sa buong Pilipinas, huwag mo na
Okay.
Wag na lang.
tuloy.
Wag na lang.
Oh,
<laughs> Labo.
Anong kalokohan yung gano'n?
second, bigyan natin ng B P at ganyan. Ah, hindi pwede ganun lang. Kailangan sarado ang package.
Kumpletuhin mo na.
Meron kang prevention, complete, complete.
Oh my God.
Oh, tapos pag ginawa mo na yan, sasabihin, ay, wala sa mandate natin yan, ang gumamot.
Huh?
Ang mandate natin, prevention lang.
Mm-mm.
Tapos mamaya, pag gusto mo pa rin, after a few months, di ba, bawat, ah, balik sa'yo, may bagong excuse.
Anak ng tipak ng...
Ang huling excuse na lang parang, ay, hindi ko pwede gawin, baka mademanda ako eh, hindi ko pwede galawin.
Mm-mm.
Or next, ay, magtanong ka doon sa boss.
Mga doktor ba yung kausap mo, Doc?
Doc.
O kasi,
Ano, comment na lang.
Doc.
against Hippocratic Oath yan, Doc, eh.
Mm.
Yung mga ganon.
Oo.
Doc.
Yun nga talaga ang problema. Kasi kung gusto mo talaga tumulong, gusto ko yung mga programs talagang aabot dun sa pasyente mismo. Pag di kasi
Doc.
Ano yung S?
aabot, S, gusto ko safe ang gamot natin, safe ang bakuna, safe ang pagkain.
Ano yung S?
Oh.
Magugulat kayo, feeling ko, hindi kasi lalabas yan kung may mga side effects sa gamot. It won't come out sa mga media.
No, of course.
Ah, yung mga bakuna, yung mga pagkain, hindi yan lalabas. Controlled yan eh. Kaya yan ang una kong titingnan. Like yung mga bakuna, tingin ko safe naman, magpabakuna kayo. Yan ang concern ko eh, thirty-five percent na lang nagpapabakuna. Pero mas maganda sana kung mache-check natin yung bakuna, di ba? Yung presyo, yung quality, pakita natin sa tao to, maganda naman, no? Tsaka informed sila. Ano yung benefit, ninety-nine point nine percent. Kung may konting side effect, point zero one risk, di papaalam natin bago ito pagawa.
Doc.